Magandang gabi po mga idol. Mag- Mag-ayos po tayo ng payong ngayon. Ito, suki po natin. Pasensya ka na ma'am, ngayon ko lang maayos yung payong mo. <laughs> Na-busy ako eh. Dalawa yung bali mga idol. So wala na siyang yung pantusok. Tulad nito oh. Buksan natin. Yan. Balik siya eh. So wala na siyang pantusok. Wala na siyang ano mga idol. Yung ganito oh. Yung yung ganito yung tinutusok dito oh. Yan, ito yung haligi niya. Nabali. So para magkaroon siya, kumuha tayo sa ibang payong ng ito. Yan oh. Ito. Ito mga idol oh. Yan. Idudugtong na lang, idudugtong lang natin siya dito oh, sa isang haligi. Yan, pag ganyan. Dudugtong lang natin siya dito. Yan, pag ganyan. Para maano siya, maayos. Tapos tutusok natin siya dito. Yan. Yung isa mga idol, nagawa ko na ito oh. Nilagyan ko ng dugtong. Ayusin na natin.